Hi guys! Magsishare lang ako ng kunti tungkol sa nangyari sa buhay ko noon. Yes, nakikita nyo naman sa title. Naging TNT ako sa Sweden for a while. Yeah guys. TNT. TNT, tago ng tago. <laughs> TNT walang work. Wala akong work noon kasi may maliit akong bata. So, TNT ba tawag noon? Tago ng tago. TNT, walang papel. <laughs> So, yun nga guys. Mahirap. Wala akong papel sa Sweden dito noon. Dahil nakansela yung papel ko na au pair dahil nabuntis ako at nanganak. So, mahirap pa yung pinagdaanan ko noon guys. Mahirap maging TNT. TNT na ba tawag noon? Walang papel. Walang permission <laughs> na magstay sa Sweden. So, nagbabaka sakali lang ako noon guys na makastay ng Sweden. Kaya, naglakas loob lang talaga ako magstay dito sa Sweden kahit walang papel. So, ang mahirap lang guys, pag wala kang papel is, hindi ka matutulungan sa gobyerno or basta, hindi ko na lang banggitin kung anong part. Basta alam niyo na yan, yung mga taga-Europe. And then, yeah, yung anak ko noon is, wala din siyang papel. Hindi ko rin siya in-applyan ng Philippine passport noon kasi ang sa isip ko, baka kung applyan ko ng Philippine passport, baka hindi siya magiging Swedish. So, mahirap guys na wala din papel yung anak ko noon. So, pwede lang kaming makastay kung papapilan siya ng papa niya dito sa Sweden. Kaya, mahirap talaga guys. Pag wala kang papel, hindi ka pwede mag-aral, hindi ka pwede mag-work. So, depression ang nangyari sa aking buhay. Gusto ko mag-aral noon. Gusto kong mag-work, pero hindi nga pwede. Pero 1 year din ako nag-alaga sa anak ko. Tapos, yeah. Hindi rin ako natulungan noon. Nung bago, hindi ako matulungan dahil wala nga akong papel. Wala din papel yung bata. So, tapos yung ongoing case na yung nangyari, so tinulungan na si Kristine kasi priority nga yung bata dito. Tinulungan na yung anak ko. Tapos yung tinulungan lang is yung anak ko kasi siya lang yung may ongoing na papel. So, parang ako, sabit lang ako sa kanya. Pero tiniis ko yun guys. Tiniis ko yun ng mahabang panahon. Tiis-tiis lang. Hanggang sa, yun, mahirap nga yung pinagdaanan ko. Mahirap magiging TNT. TNT, tago ng tago. Pero hindi naman ako nagtatago <laughs> nun. Hindi naman ako nagtatago. Pero, hindi ako pwede magtawid sa ibang bansa kasi nga walang papel.
Sino bang nakaranas ng TNT? Meron din namang mga nag-TNT. Karaniwan sa Denmark kasi maraming work doon. Pag gusto na nilang umuwi is, ano, susuko ka na lang sa pulis at ang pulis na ang mamasahe sa'yo pauwi. O, diba? Pero ma-block ka. Ma-block ka sa Europe for how many years? 3 years? I'm not sure. 3 years or 4 years. So, yun nga guys. Dahil sa pagtsatsaga ko mag-antay at nagbabaka sakaling magkapapel. So, yun. After many, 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 many months, 1 year mahigit, nagkapapel din. Pero mahirap yung pinagdaanan ko. So, yun lang yung ma-share ko. Bye!